Pero gusto ko pa rin manggaling sa inyo, Mayor, ano-ano na nga ba ang na-accomplish mo bilang mayor ng Pola at ganyan ka na lamang kamahal ng inyong mga constituents, Mayor Jennifer?
Raymond, alam mo, yung sa accomplishment, baka abutin tayo ng bukas, no? Pero bibigay ko na lang yung ilang peraso na nagmarka sa aming bayan. Alam nyo, for almost 100 years, wala kaming kolehiyo. Pag-upo ko bilang punong bayan, after 6 months, nakapaglagay po tayo ng bagong kolehiyo at libre para sa mamamayan ng Pola. Yung mga connecting ng mga bawat barangay, yung road network, napakapagpatayo po tayo ng tulay na kailangan-kailangan ng aming mga mamamayan, na-connect natin yung mga ibang barangays para mas madali mapapasok ang produkto. At yung ating mga naipangako ko, alam nyo, sabay-sabay tayo nakapagpagawa ng mga buildings para sa aming bayan. Na ngayon talaga makikita nyo na napaka-progressive ng aming bayan. Dati backward, ngayon medyo forward na kami. And yung ating mga negosyante ay dumami po ngayon. Madami po yung nag-invest sa ating bayan, which is talagang yun ang pasalamat ko una sa taas at sa taong bayan na naniniwala dun sa mga nag-invest na naniwala na kaya namin palaguin, kaya namin asikasuhin. At would you imagine, Raymond, halos lahat ng malalaking politiko ay nakarating na sa aming bayan. Presidente, Vice Presidente, Senador, Secretaries, halos lahat po ito ay nakarating sa aming bayan during my term as punong bayan. So isa yan sa pinapasalamat ko una sa Maykapal, sa Poong Maykapal na binigyan tayo ng pagkakataon na ipakita yung galing at yung mga tao natin na nagkakaisa ang bayan ng Pola.
Wow. Anyway, ano pa? Well, hindi ka na pa naman siguro napapagod, Mayor. Siguro may mga plano ka pa, may mga kumbaga ambisyon ka pa para sa inyong mahal na bayan ng Pola. Baka pwede niyong mai-share, Mayor Jennifer.
Alam mo, Raymond, ang makita ko lang na may maayos na hanapbuhay ng bawat isa sa amin, ipinapangarap ko lang talaga ngayon, right now, is mabigyan sila ng mas maayos na hanapbuhay, makapag-start ako ng livelihood programs for them. Isa na lang yan na utang ko sa kanila at yung recreation area para naman doon sa mga kabataan natin na naiinggit sa ibang bayan na meron silang recreation area at plaza na maganda. Isa yan sa pangarap ko for Poleños. And hindi ako hihinto na mas palaguin pa yung mas maging progreso pa ang aming bayan, lalo na pagdating sa tourism. Mas ipopromote namin at mas ayusin ang aming bayan, Raymond.
Ito, Mayor Jennifer,